Punta muna kami. Punta muna kami ng Alaminos. Ito, malayo-layong lakarin to. Tingnan nyo ang view. Bukid yan dyan sa baba. Dito sa kabila, ganun din. Sa kabila niyan, bukid rin. Sa kabila ng mga kakawayanan na yan. Ang gandang taniman dyan sa likod. Dito rin. Kaliwat kanan, taniman. Ito daan. Nandito kami ngayon sa Kaabiangan, Mabini, Pangasinan. Punta kami ng Alaminos City kasi may bibilin sa palengke itong mga kasama ko. Lakad lang kami kasi walang tricycle na dumadaan eh. Ayun oh, ganda ng view. Tingnan niyo po, ayan oh. Taniman yan dyan lahat sa baba. Taniman. Ano, napakaganda ng view. Ito po. Kasama ko parang luka-luka. Ayan po, view sa baba. Mamaya po ulit.